Ginamit na pang spray is yung Brudan at saka yung systemic pangontra doon sa umataking peste sa pananim na ampalaya. Dalawang abuno pala yung nilagay, 14-14 at saka ammonium sulfate. Mga isang dangkal yung layo mula sa pananim na ampalaya yung paglagay ng abono. So sa Lunes is panglimang harvest na nila. So titingnan natin yung kung ilang kilo yung ma-harvest nila. Sa lahat ng viewers na tumitingin sa vlog na ito. So kung gusto niyo po ang vlog na ito is subaybayan niyo po ako at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at saka mag-follow sa aking Facebook page. May time kayo, i-share niyo na rin yung video na ito tungkol sa farming.
Wala na po oh.
3 days before harvest, mag-spray ng pesticide dito sa pananim ng ampalaya. Ibig sabihin patay na yung uod. Kahit nakatago pa siya doon sa dahon ng ampalaya.
Infected ang kuan, medisina.
Bali nakabalot siya, nagko-cover siya pero patay na. Siguro lumabas yan paggabi, o di ba natamaan ng ligaw na pesticide. So yun, napatay siya. Para sa akin guys, yung stage na ganito is pang-apat nila na harvest. Pero mga ilang buwan kaya mula pagtanim pa, mag-harvest yung ampalaya.
Pero kani gamay gamay. Kuan. Mayo 18 man siya gipugas.
So dapat yung harvest niya,
Pagka Hunyo 18 sa kabulan, pagka Hulyo 18 magduha niya nagharyo harvest man siya og kuan.
anong buwan?
8 pa sa kuan Hulyo. Kasagaran kay duha ka bulan tunga ana mag-harvest kat kani gidali ra.
2 ka bulan.
Duha ka bulan wala nang harvest na.
So yun guys, yung ibang ampalaya mag-harvest pala mula sa pagtanim hanggang sa pag-produce ng bunga is nasa 2.5 buwan.
Dalawang sa duhang bulan tunga.
So ang nangyari dito, nag-harvest sila hindi pa umabot sa 2.5 buwan yung puno ng ampalaya natin, yung tanim ng ampalaya na. So nakapag-harvest na sila, which is a good thing. Parang early yung nangyari na harvest. Para sa akin, yung stage na ito is ito, andito siya sa production stage. So ito yung time na dapat natin alagaan talaga yung ampalaya natin. So bigyan ng pesticide para protection sa mga bunga at saka puno ng ampalaya.
Manok.
Pero baka sa susunod na vlog, no, ipapakita namin yung namamatay na puno ng ampalaya. Hindi tayo matutulog para sa paghahanap ng solusyon kung paano lutasin yung namamatay na puno ng ampalaya.
Ang nangyari is nag-research tayo, no? Kumuha tayo ng idea sa ibang mga vlogger tungkol sa kung paano lutasin yung mga ganitong puno, yung namamatay na puno ng ampalaya. So isi-share ko sa inyo yung pamaraan na yon pag nagamit na natin dito sa farming ng ampalaya. Kanina daw nilagyan niya ng abuno kasi buhay pa, pero ngayon hapon, ngayong hapon patay na. Kahit ganun pa man yung nangyayari, wag po tayong mawala ng pag-asa, diba? Sa opinion ko, kung malaki ba ang kita sa pagtanim ng ampalaya. So ang masasabi ko lang, malaki ang kita pag yung tinanim mo na ampalaya is walang damage, so less lang yung mga reject, yung mga puno ng ampalaya is nagsusurvive, yung walang patay. Pag walang patay yung puno, ibig sabihin nun, maganda yung harvest. Dito kami lumaki at saka dito din kami namubuhay sa pagtanim ng mga iba't ibang klaseng gulay. Dito kami nakapag-aral sa pagtanim ng mga iba't ibang klaseng gulay tulad ng ampalaya. So, kaya ipagmalaki natin yung buhay farming, yung buhay saka. Kasi wala tayong malulutong gulay pag wala yung mga kasaka natin na nagtatanim ng gulay. Guys. So, wag natin maliitin yung mga ka-farmers natin dyan. Hindi dahil sa kanila, wala tayong makain ngayon. Hanggang dito lang po yung vlog natin sa araw na ito. At mabuhay po tayong lahat, mga ka-farmers. Don't forget to subscribe and click the notification bell para magiging updated kayo sa aking YouTube channel. At huwag nyo na rin kalimutan mag-follow sa aking Facebook page, Tambayan Ni Roni Vlog. So mga ka-farmers, magandang buhay at mabuhay tayong lahat.